Hi guys, good afternoon po sa inyo ngayon. Grabe, sobrang busy natin kasi marami tayong surprises sa mga ano, hindi lang sa mga kids, meron din sa mga marites yan. Ang totoo po niyan, kakatapos ko lang po nag-claim sa mga remittance center para ibigay sa mga ano, nabigyan ng mga sponsors ganon. Grabe, sobrang nakakatuwa kasi marami na naman tayo mabibigyan ngayon at mapapasaya. Galing yan syempre sa mga mahal natin mga sponsors. Ngayon, ang pupuntahan natin yung unang bata na makaka-receive siya ng cash, pero yun ay ibibili ng mga gamit. Siguro bahala na kung paano yung setup namin ngayon pagpunta namin doon kasi wala siguro silang sasakyan. Baka dadalhin na namin sila doon, kami na bahala sa mga ano, sa travel para hindi na sila problema at mabili nila kung ano man yung gusto nila at nababagay doon sa ibibigay na pera ng sponsors natin. At siguro magugulat kayo kung sino yung bata na yun kasi hindi siya lagi sa palaro natin. Abangan nyo na lang kung sino yon. Yan guys, nandito na tayo sa kanilang bahay. At siguro first time nyo ito makikita na mapupunta namin itong bahay. Ito kasi yung bahay nila Ana. Yan, nila Shing. Pero hindi yan yung pupuntahan natin dito. Tao po. Oh, okay. Yan, pasok ka dito ma'am. Punta ka dito. Yan. Ang batang ito ay si ano, halika, halika. Anong pangalan mo?
Saldi po.
Oh, Saldi. Ito yung nakikita nyo sa video. Siguro kaka-upload ko lang nito, 'di ba, na panood nyo siya. Pero ganun pa man, yung kahit bago siya sa ano namin, nagkaroon na siya ng sponsor. Yan. Punta dito muna tayo sa ano kasi medyo may dito tayo nanay. Yan si nanay niya. Yan guys. Siguro sa mga matatagal na mga viewers natin, napapansin ito minsan si Saldi, yung pangalan niya. Napapansin siya minsan doon sa mga vlog natin na kapag may mga absent doon sa mga ano natin, kids natin, siya yung sinisingit ko. Ito, ang totoo niyan kasi dati wala kasi ito, hindi siya nag-aaral. Saan siya nanay nag-aaral dati?
Sa Mabini po, sir.
Sa Mabini, Alaminos. Pero yun nga, nandito na siya ngayon. Tapos, ito yung totoo niyan guys. Medyo ano ko sila, yung mga kids ay hindi kasi basta tayo pwedeng magsama ng bata na gusto tapos ayaw na agad, ganon. Ngayon, i-challenge ko yung mga kids natin na kung karapat dapat siya doon, kukunin natin siya. O, di ba? <laughs> Ang galing. Okay, okay yun sa'yo? Okay, yun. Kasi alam nyo guys, matalino siya. Ano ka, meron kang top sa school?
Top 4 siya. Tsaka kung nakikita nyo guys doon sa mga mathematics, talagang marunong siya. Maraming nakapansin. Kahit mismo si auntie, chinat niya ako kung sino ba itong batang ito, ganon. At siguro pagdating ng ano, i-interviewin ko siya kung ano man yung kinahinatnan noon, pwede natin siyang ipasok sa ano natin. Kasi ang gusto ko, kung nakikita nyo po dati nung mga unang-unang palaro namin, may mga bata doon na sumasama. Yun nga lang, kapag ayaw na nila yung challenge, umaalis sila. Hindi tayo pwedeng ganon. Dapat sa laro natin, hindi porkit larong bata, walang disiplina. Ganon tayo. I-challenge ko lahat ng mga kids ngayon na kung karapat dapat siya, idadagdag natin siya. Tapos yung mga ano, bahala na. Depende. Gusto ko kasi, hindi lang sa paglalaro, dapat may natututunan sila. Kasi marami na tayong sponsors na nagtatanong sa atin kung bakit ganyan siya, ganito, ganyan. Marami. So, ini-explain ko yan bawat isa. So, ito ngayon, merong isang sponsors natin na taga Belgium na nagpaabot sa kanya ng ano, cash. Tapos yung cash na ito na hawak natin ngayon, which is kinuha natin sa remittance center kanina, kasi marami tayong vlog ngayon. Pagkatapos nito, meron pa doon, meron pa dyan. Marami tayong ano ngayon, gagawing video sa isang araw lang. Ito, pinaabot sa pinadala sa akin. Hindi lang po ito yung ano, actually guys, hindi lang ito yung bibigyan ni ma'am na nasa Belgium. Meron pa. Abangan nyo yan sa mga susunod na video natin. Pero ito, bibigyan ni ma'am na nasa Belgium ng 3,000 pesos. Yan. Ito, 3,000 pesos. Pero itong 3,000 pesos na ito, ang gusto ng sponsors natin ay ibibili ni Saldi, ni nanay, ng magagamit nila sa bahay o kung ano man yung dapat nilang bilhin ngayon. Nanay, tatanungin din kita, saan mo kaya magagamit itong ano, 3,000 pesos? Yan.
Ang bili ko po sana ng sawali at saka pako, sir.
Sawali at pako. Yan, sabi ni nanay, sawali at pako. Bakit nanay?
Magpapatayo po kami ng bahay namin, sir, kasi nakikitira lang po kami sa kuya ko.
Ah, okay. Explain ko guys kung ano. Kasi total, nakikita ko naman sila nanay. Meron talaga silang bahay, nandun siya. Ang problema, may nagsukat ng lupa. Eh, nabili yung lupa na, ano, na pinatayuan nila. Kaya dito sila ngayon sa bahay ng kanyang ano, kaano-ano mo nanay?
Kapatid po.
Ah, kapatid niya. So, may balak kayong magpagawa ng ano, yung kubo, ganon, or bahay, yan. So, yon, mas makakatulong nga naman kung ibibili niya ng sawali. Sa mga hindi nakakalam ng sawali, guys, yung kagaya kila Ana, you know, yung parang ganon. Yung kawayan siya, yung balat ng kawayan, pero parang Tawag dito. Basta maganda naman siya. At yun ay parang hindi naman siya ano, kumbaga kagaya ng mga plywood ganun, pero okay pa rin siya kasi yan yung mga ginagamit na materialis sa kapag ano, magpagawa ka ng bahay tapos hindi ganun kalaki yung budget mo. So, malaking ano na pala yan, nanay, ano, malaking tulong na pala yung 3,000 pesos kasi parang nagiging eksakto pala siya, eksakto na may nagbigay sa inyo ng ano kay Saldi, yan na yung paggagamitan natin.
Opo, sir.
Ah, okay. Kasi sabi po ng sponsor, sa totoo lang, ibibili ni nanay yan ng kung ano yung kailangan nila sa bahay nila. So ngayon, nasabi nga mismo ni nanay na yung bahay nila doon is natanggal siya dahil nasukat doon sa ano dati is nakuha yung ano nila, yung lupa. So dito muna sila nakatira ngayon. Ano naman masasabi mo, nanay, doon sa taga Belgium na nag-sponsor sa'yo? Kay Saldi.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyong pera sa amin. Malaking tulong po sa amin ito para makapagawa po kami ng maliit na kubo po namin.
Ah, okay. Ikaw nga naman, no. Ano ka lang, kumbaga, kailan ka lang sumama sa laro natin pero meron na agad, nagkaroon ka na agad ng fans. Ano masasabi mo doon sa nag-sponsor sa'yo from Belgium?
Salamat po sa nagbigay ng 3,000 sa akin. Malaking tulong na po ito pangpagawa ng bahay namin.
Ah,
Salamat po. Mag-ingat po kayo lagi dyan.
oh, okay. Good. Thank you, thank you. So ngayon guys, dahil alam kong wala silang sasakyan, siguro kuha tayo ng kulong-kulong at sasamahan ko mismo sila. Pupunta kami doon sa bilihan ng mga sawali. At yan, makikita nyo at dadalhin natin mismo lahat yan ng 3,000 pesos. At kung may maibili pa siya ng pako, go pa rin. Iubos natin yung 3,000 pesos, tapos titignan natin kung ano yung mabibili nila. O, diba? Pero at least, yung 3,000 pesos, panimula nila, napakalaking tulong yan. Dahil hindi man dumating sa kanila yung sponsors na ganito, magpapagawa pa rin talaga kayo ng bahay, nanay, no? Kasi nakikitira lang din kayo dito.
Oo, sir.
Okay, yun ang totoo doon sa ano nila. Okay, so magbihis na kayo, pupunta na tayo agad. Ganun kabilis. Tara, nanay. <laughs>
Baba ma. Sawali.
Yan guys, grabe, napakadali ng transaction natin. Nakabili agad tayo ng sawali. Ito yung sinasabi kong sawali. Yan, ito, 7 by 10 meters. Isang kabahayan na po ito, tapos bahala na po sila sa kawayan. Ngayon, nakabili din si nanay ng, yan, may pako, may dos, may tres, tapos may 4. Yan, tapos may sobra pa yung 3,000 nila kasi, ano na siya, oh, 2,090.
Ito yung total na.
Yan, 2,090 pesos. So parang meron pa silang 910 something. Tapos, total may sobra naman. Pwede nating ibili ngayon ng ano ni ano Saldi para meron naman siyang gamit para sa kanya. Punta tayo ngayon dun sa binibila ng gamit at ibibili natin para sa kanila.
Yan. Ang kasama ko dito, nanay nila Shane at saka tatay ni ano. Yan. Dito sila, oh. Yan, diba kasama natin sila, ganun kabilis. So, puntahan na natin tapos diretso na tayo mamaya sa bahay. Tapos abangan nyo ulit yung isang sponsor natin. Guys, kanina ano, iniwanan namin sila nanay kasi sabi ko yung 900 something na sobra, pwedeng ibili na lang para sa kanila. So ito, nanay, ano binili nyo? Oh, yan, may mga ito yung pwede nilang paninda doon sa maliit nilang tindahan, may mga tsinelas o ganon. Ang laki na po nung ito.
Ay, bumili ka ng, ipakita mo yung tsinelas na binili.
Yan, tsinelas. Tsinelas ni Saldi, tapos tsinelas mo to, nanay.
Oo,
Wow, ang ganda naman. No? Para sa ano yata to, nanay, ah?
graduation po.
Graduation? Ah, para sa graduation pala to.
Gagraduate kasi si Salve.
Nagagraduate na si Saldi, no? Meron man sobra sa kanila na ngayon. At least, nagamit ni nanay sa tama yung, ano, yung pera. Yan yung sinasabi ko talaga na lahat dapat ng mga na-sponsor is nagagamit sa tama. Ito na siya, guys. Ito, 1,800 something. Tapos may mga pako kayo umabot ng 2,000, ano, 2010? Ano na, nanay? Parang 2090 yata.
90.
Oh, ganon. Tapos yung mga sobra dito. Kaya thank you, thank you talaga kay ma'am na nasa Belgium. Sobra-sobrang pasasalamat po kami kasi hindi nyo man kilala si Saldi, pero grabe, siya yung isa sa mga napili niyong bigyan.
Ay,
Yan, halika Saldi, ano masasabi mo kay ma'am na nasa Belgium?
Salamat po sa binigay niyong tulong sa amin, ma'am. Malaking tulong na po para sa bahay po namin. Salamat po, mag-ingat po kayo lagi dyan.
Okay, yan naman si nanay, halika nanay. Yan, si nanay, madalang ito magsalita si nanay. Anong masasabi mo, nanay?
Very good.
Ano? <laughs> Sige, sige nanay, wag kang, wala.
Maraming maraming salamat po, ma'am, sa pinadala niyong pera na pinambili po namin ng
Yan. Sawali.
sawali po na para po sa bahay po namin.
Oh.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Oh, okay. Yan, medyo nahiya pa si nanay pero yung binigay ni ma'am na nasa Belgium, ang laking tulong. Ano, nanay? Parang talagang yung masisilungan na nila yung nagawa ng 3,000 pesos, ganun ka-importante. Kaya para kay ma'am na nasa Belgium, lubos po kami nagpapasalamat, ma'am. Hindi lang first time ito na nag-sponsor si ma'am. Tapos, si ma'am na nasa Belgium, abangan nyo dahil meron pa tayong bibigyan, galing din yon sa kanya, hindi lang kay Saldi. Abangan nyo na lang sa mga susunod na araw. Bye-bye. God bless, ma'am.